Mga langga, good morning. Good morning po. Maaga nagising si Mama Ling kasi nanibago po ako sa oras po dito. Tapos ang aga ko natulog. So, pasensya na kayo, mga langga, kasi hindi ko na-upload yung papaano ako nakapunta, ang mga process na pagpunta dito. Hindi ko na-upload, mga langga. Iyon, andito na po ako sa humanitarian area quarantine. So, mga langga, ipakita ko po sa inyo yung place ng humanitarian quarantine area. Wait lang, babangon lang ako. So, mga langga, ito. Mukha pa akong haggard, di ba? Papakita ko sa inyo, buksan ko lang yung ilaw. Wait lang. So, yan. Mga langga, ito po ang humanitarian area quarantine. Ito po yung room nila. So, nag-order po ko kahapon ng kape, cup, at saka asukal. So, may binibigay naman po silang pagkain dito. Kanina, yung kahapon na ano sa akin, kagaya po nung umuwi ako sa Pilipinas, hindi ko po siya <laughs> nakain kasi maaga nga po ako natulog, mga bandang 6 yata yung nakatulog na ako kasi too much pagod sa travel. So, shoutout po dito sa Apex National Catering. So, sila po yung nagpo-provide ng pagkain ng mga naka-quarantine. So, shoutout sa inyo lahat. So, ito po ang banyo ng quarantine area. Ito po, in-order ko kahapon. Kasi wala silang sabon. Wala sila. Wala, as in, malinis po ang CR. Nakikita niyo naman po, mga kalangga. Andito na naman po si Mama Ling sa gitna sa marami. Shoutout po kay Yen Yen Vlog. See you soon. Yun. Ito po yung cabinet na walang kalaman-laman. <laughs> So, ito po ang higaan. Ito, kita niyo po to, wala man lang ka pulos-pulos. Ganito lang siya. And then, isang unan. Isang unan. Isang upuan. Tapos, meron nga lang ang TV. Hindi ko mapanooran kasi hindi siya naka-attach sa cable. Yun. Pero binigyan kami ng password ng para sa TV. Pero, paano? How? So, ito po yung aking bagahe. Marami pong lalabhan pag-uwi. At dito po ako sumakay. Ito po yung pouch na binigay ng Etihad. Thank you, thank you for the safe travel. Maraming salamat, Etihad Airlines. Airways. So, ayan po.
Ito po ang aming hotel. <laughs> Natawa po ako, mga kalangga. So, buksan natin yung curtain. Ayan, kanina pa ako gising, mga langga, madilim pa lang. So, nakita niyo po, napaka-foggy. Hindi siya pwedeng buksan the bintana. Ayoko. Nakita niyo yan? Maano? Fog. Sabi nga ni Ate Catherine karon, foggy day daw. So, magtatag-init na talaga. So, maraming maraming salamat sa pagtambay sa aking video. Please subscribe my channel. Here, Mama Ling again. Here in Abu Dhabi. Then I will go to Al Ain. So, thank you. Please subscribe my channel para may mga magdadaan na content and videos sa inyo, and like and share it. Mga salamat. God bless. Be safe always, mga kabayan. Be safe always, mga mahal ko. Shoutout nga pala sa aking Papa Jean at sa aking Baby Love. Ingat kayo dyan. I love you. Ayoko umiyak. Bye! Masalama.